Pa.
Sa shopping.
Namili yung aking ano ba yan?
Sa shopping na pampaganda.
Tingnan mo tong nagsha-shopping tong isa ng pang, pampaganda niya. At ako'y may dalang gulong. <laughs> Hello! Hi guys! Nandito ako sa ano sa duplicate, sa pa duplicate ng susi. Kasama ko ang aking kaibigan. Ano, si Vivian. Tapos na?
Na.
Finish? Done?
Yeah.
Uh, you have idea, kuya, where can uh, shoes repair?
No idea. I don't know. Maybe Holland area.
Where?
Holland.
Ay, Orleans.
Furlands daw.
Center.
Spar. Ah, sige. You pay already?
Mm, okay ba?
Okay. Ayun guys, ang bilis lang dito magpa-duplicate.
Saan banda ba?
Sa Orleans daw eh, di ko ah, malayo yun, besh.
Mm.
So, tapos na kami magpa-duplicate guys. Uwi na kami. Kala ko meron kasi dyan. Walang pa-duplicate na, ay pa-duplicate, paayusan ng sapatos. Nanghinayang kasi ako sa sapatos ko. Panas na yung baba niya, pero maayos pa rin siya. So, na buong araw ngayon guys, nag-ano kami, nag-video okay. Ngayon lang kaming hapon lumabas. Actually, ayoko lumabas talaga. Sobrang init. Mabakat sa balat yung ano init. At pansinin nyo guys, walang araw pero grabe yung init. No? Ang init, no?
Mm. Humid.
Humid siya guys. Grabe yung humid. Kaya wala akong ano eh, kasi minsan lang to pumunta sa bahay. Oh, si Say. <coughs> Sexy. <laughs> Minsan lang yan pumunta sa bahay. Kaya sinamahan ko na lang lumabas. Tapos sabi ko, ay dalhin ko na nga lang din yung sapatos ko pa paayos. Pero wala palang paayusan dito. Kung nasa ano lang to, kung nasa Pinas lang to, marami sanang paayusan ng sapatos. Pero dito sa Dubai, naku, wala talaga, bihira. Sayang, nanghinayang lang kasi ako. Ngayon naman, ang problema ko naman, yung scooter ko flat. So, di ko alam kung saan ko rin ipaayos. Ay, naku, ang dami kong iniisip na ipaayos na hindi na maayos.
Yung utak natin, ipaayos natin, no? Kasi mga utak namin may palyado na rin.
<laughs> Pali. <laughs> Walang magawa yung may-ari doon, mga kasama namin sa bahay.
Oo.
Walang magawa. Anong oras ba tayo nag-start kaninang mag-ano?
Gas-gas yata.
Alas dos kami nag-start ng mag-video okay. Hanggang alas sais. Alas sais na. Actually, alas sais na ngayon. Mag past six na. Hanggang alas sais kami nag-video okay. <laughs> Kasi Friday, it's ha our holiday, weekends. So, lahat mostly, yeah, Friday yung off. Ayun guys, ayun yung mosque nila guys, oh.
Yan. Ang simbahan nila. So ngayon maghanap ako guys ng shop na mag, pwedeng mag-repair din ng scooter ko kasi sira yung gulong. Tingnan natin sa banda doon sa may metro kung mayroong taga-ayos.
Saan ba pwedeng magpaano sa paa?
Kaya nga wala ka bang idea? Yung kaibigan ko, manager sa ano, manager sa bar.
Hmm.
Nag-invite siya sa akin pumunta doon.
Hmm.
Libre daw yung ladies drinks is free.
Mm.
Ay, ayoko mag-bar.
Kailan daw?
Kailan ko gusto? Ay, ayoko dish mga punta sa bar. Sa, umupo lang daw ako doon, <laughs> mag-chill-chill. Ay,
O di samahan kita.
hindi ka naman pwede.
Kailan ba?
Dapat Thursday.
Thursday?
Dapat Thursday night, ganyan. Or other day. Ayan. Kaso kung hindi, ay, pwede anytime ka pa.
Hayaan mo, anytime pupuwede tayo basta ano.
May pusa, guys. Ang pusang, ano, pusang gala.
<laughs> Mga pusang gala.
<laughs> Wala, walang nagmamay-ari.
<laughs> Mga pusang gala. <laughs>
<laughs> Ito lang, ito lang, ito lang ang pusang gala. Ito oh, ito ang pusang gala.
Siya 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 din, siya din.
Hindi yan makatulog nang hindi makalabas ng bahay.
<laughs>
Kausap ko yung mama ko kanina, video call. Galit na galit siya sa akin. Sabi mo, sasamahan mo ako. Tingnan mo ugali nito. Kaya napalabas ako <laughs> guys, kahit mainit.
Eh, sabi niya kasi samahan sama daw siya, eh, di tapos inantay ko siya tapos mag, ah, cha-change mind, ano yun?
Dito tayo, may mga ano dyan sa paligid, C C T V. C C T V, <laughs> maraming C C T V.
C C T V naninigas.
Oo. <laughs> O siya guys, mamaya na lang ulit ha. Ayan, nag-enjoy naman ako sa aking day off. Mamaya ulit maghanap kami ng mag-aayos. Bye! <laughs> Dito ako guys sa Delta.
Sa shopping.
Namili yung aking... Ano ba yan?
Sa shopping na pampaganda.
Tingnan mo to, nagsha-shopping tong isa ng pang, pampaganda niya. At ako'y may dalang gulong. <laughs> Magpapaayos ako guys ng ano. Magpapaayos ako ng scooter. Kasi flat. Ayun o, nasa labas. So dito ako kami ngayon sa Delta. Shopping muna. Bago magpunta sa ano. <laughs> Dala-dala ko yung gulong ko guys. <laughs> Kasi nga, ano, <laughs> baka manakaw sa baba. Ay, sa labas. Kasi nga marami dito. <laughs> Alam mo na. <laughs> Kahit saan meron naman talaga, di ba? Doon sa kabila pa. Ayan. Kaya mamimili muna kami bago kami pupunta sa shop sa paayusan ng scooter. At siya uuwi na rin sa kanyang bahay. So,
Sa aking mansyon.
see you guys. <laughs> Hi guys, nandito ako ngayon sa ano, sa, sa ano, sa shop ng <laughs> pasasasa. Nandito ako sa paggawa, sa shop ng mga scooter, mga bicycle. So, papaayos ko yung aking scooter kasi masyado na talaga siyang manipis yung rubber kasi nga summer sobrang init. So, papagawa ko siya ulit. Sobrang nipis na talaga siya. So, nag-aantay ako ng ano, gagawa. Ayan, yung likod ng scooter ko is ano, sobrang nipis na talaga ng tire. So, kailangan na niyang i-replace. Sa tagal na kasi, so kailangan palitan. Hindi ko na nga siya nalinisan <laughs> pa. Ayan, kailangan na niyang palitan. Manipis na siya. So, antayin ako ng tagagawa. Ayan yung shop guys. Mga tindahan, ayan. Dito lang muna ako makaupo mag-antay. Luckily, ano, luckily meron akong free na two tire nung binili ko yung scooter before. So, hindi ko na kailangan bumili sa kanila ng tire tsaka tube. So, magbabayad lang ako ng charge sa pagpalit nito. Ito, dala ko yung bagong tire. Yan, papalitan ko na lang. Papapalitan. <laughs> Ko. Sa mga taga Dubai na gustong ipaayos yung mga scooter nila at nahirapan kayo maghanap ng taga-ayos, dyan po punta kayo sa malapit sa Riga Metro Station. Marami po dyan. Meron dyang shop na nag-aayos. So, pwede kayo magpapalit ng tire nyo kung naplatan kayo. <laughs> Mahirap kasi dito talaga, grabe. Nag- nag-check ako sa Facebook, nagse-search ako, wala akong mahanap na mag-ayos. So, nagkataon kanina, sumama, sinama ko ng kaibigan ko lumabas. Kaya yun, nakahanap ako ng mag-ayos. Kala ko hindi na siya maayusan. Kasi yung taga-ayos ko dati, guys, may trabaho na siya. So, wala na siyang time na para magpalit ng tire sa scooter ko. So, ngayon lang din after two years, ngayon lang din napalitan ng gulong. So, thankful ako. And hanggang dito na lang ang aking vlog. Sana nagustuhan nyo. Minsan lang ako guys nagba-vlog ngayon kasi marami talaga dito guys na bawal sa Dubai <laughs> na hindi mo pwedeng isasali sa vlog. So, bihira lang ako guys nakakapag-vlog. And hope nagustuhan niyo po ang aking vlog today. And don't forget po to click to hit the notification bell and like and share. Bye!